Birthday batian! Susunod na! Stand by! Batiin na natin, kabayan, para kainan na.
Happy birthday!
Nais ko nga palang batiin, mga kababayan, ng maligayang kaarawan kay Engineer Dennis Magnahe. Kabayan, Engineer Dennis Magnahe, abay, maligayang kaarawan. Mula kay National Chairman ng KBMSD, Romeo S. Baybayon, at sa lahat po ng mga RSB Boys. Sana lagi kang happy, Engineer Dennis Magnaye. Maligayang kaarawan sa iyo from Chairman Romeo S. Baybayon and RSB Boys. Sana'y malasing mo kami, Engineer. Maligayang kaarawan din, mga kababayan, kasama natin sa industriya. Oo, kasama natin sa industriya, naging FMDJ din ito ng mga lumang panahon. Oo, malayo hong mas matanda kay Brian Q ito. Oo, bata pa lang ako, pinapakinggan ko na ito eh. Taga Baguio, Apo, Ilocano, naragsak nga panagkasangay na ngayon ho ay nasa Estados Unidos na Benny Davis.
Happy birthday!
Benny Davis, Lakay, happy birthday, naragsak ang panagkasangay mula kay DJ Brian T. Bone Kitorina. I hope to see you again one of these days pag ikaw ay nagbalik bayan. Maligayang kaarawan, Benny Davis. Maligayang kaarawan din, mga kababayan, ang pinakamabait at pinakamagandang ate na si Vivian Polly Chan. Ate Vivian, happy birthday! Dapat tayo dyan from Raya, Harrison, Hanika, and Henson. Manang Vivian Polly Chan, naragsak nga panagkasangay. Happy birthday. Namamas ko po. Sino pa ba nagdiriwa ng kaarawan? Babatiin ko pa ba to, Patrick Lasanyas? <laughs> Oh, Ninang Myra Valera, happy birthday daw, sabi ni Patrick Lasanyas. Laba tayo dyan. Sino bang nagdiriwang pa ng kaarawan ngayon, mga kababayan? LB Alconis. Si Brother Oli po ito ng Malacanang. Yan, LB Alconis, maligayang kaarawan from Kaorli. Maligayang kaarawan, Alisa Marie Alcanzaren ng Canada. Happy birthday, Alisa Marie Alcanzaren. And Christina Espiritu, maligayang kaarawan, Nanay Christina. Sino bang kasabay niyo nagdiriwang ng kaarawan today sa ating lipunan, kabayan? Birthday ngayon ng artistang si Jak Roberto. Kilala niyo ba si Jack? Gabbi Garcia, happy birthday. Mga artista ito, mga bagong artista.
Happy birthday!
Kabatch nila Kenny Gacosta. Si Tita Nora Dasa. Chef Nora Dasa, happy birthday, Tita Nora. Oo, eh mukhang babaha ng empanada, mga kababayan. Birthday ni Chef Nora Dasa. Oo, kumuha ng home economics pala. Oo, nagtapos ng home economics si Tita Nora Dasa.
Maligayang kaarawan din mga kababayan kay Ponciano Bernardo. Kilala niyo ba si Ponciano Bernardo?
Happy birthday!
<laughs> Oo, balikan natin ang kasaysayan mga kababayan. Ponciano Bernardo, pinanganak December 2, 1905 sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Maligayang kaarawan po. Sino pa bang nagdiriwang ng kaarawan dyan? Tingnan natin ito. Dali lang.
Happy birthday, maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday!
Kilala niyo ba si Ponciano Bernardo? Namasukan ho yan sa DPWH ng lumang panahon. Tapos naging acting mayor, naging mayor ng Quezon City, lungsod ng Quezon. In case you didn't know. Sa iba pa mga nagdiriwang ng kaarawan, yung kasing edad natin, 43 years old today, pinanganak December 2, 1980, mga kababayan. Happy birthday! Yeah, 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 yeah. Happy birthday, Britney Spears. Oh, baby, baby. <laughs> Sige, happy birthday na lang sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kaarawan. Sana'y mamantika ng aming mga labi sa inyong mga handa. Time check!